Good morning mga kasari. Good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras nanonood sa aking video ngayon. For today's video ay mag-share po ako sa inyo paano na lang kung may kakompetensya naman tayong bago sa ating sari-sari store. Yan po ang mga ibabahagi ko sa inyo ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawa sa inyong suporta. Ayan. Ang aking i-share sa inyo, yan po ang aking mga experience lamang sa aking sari-sari store. Ayan. Unang-una na ginawa ko sa aking mga bagong nagsari-sari store, bagong nagbukas, ay ang unang kong ginawa ay manalangin po ako sa Panginoon. Yan po ang unang-una ko na ginawa. Dahil kung wala ang Panginoon ay wala rin ako dito at wala rin akong sari-sari store. Dahil ang Panginoon lang po ang <clears throat> excuse me, ang Panginoon lang po ang nakakaalam sa lahat ng ito. Kaya unang-una ay manalangin po tayo, magpapasalamat tayo kahit meron po tayong kakumpetensya dahil sa sari-sari store, madali siyang gayahin na business dahil kung may puhunan ka lang na 2,000, 3,000, ay pwede na po kayong magtayo ng sari-sari store. Ayan. Yan po ang unang-unang ginawa ko sa aking mga kakumpetensya. Manalangin po ako sa Panginoon. Ayan, kayo na ang bahala kung ano ang mga sasabihin niyo. Basta para sa akin, yan po ang <clears throat> unang-una kong ginawa. Ang pangalawa ay meron po tayong listahan para hindi po na makalimutan. Ang pangalawa ay mas maganda na magmasid tayo sa kanilang presyo. Ayan. Mas maganda yan po na hindi naman tayo magtanong-tanong. Meron lang customer na siyang kusang magsasabi kung magkano ang kanilang mga presyo sa kabila. Na-experience ko yan na may bumili sa akin at sinasabi niya na ang aking paninda ay mas mahal dahil ang bagong nagbukas ay mas barato. Yan po. Sinagot ko naman siya na ganyan talaga kung ako naman rin, kung nasa akin na kung ako ay bago, hindi ko pa alam kung paano magpresyo. Kung may tubo lang ako kahit piso o 2 piso, okay na yon. Pero sa matagal-tagal, maalam na nila, maalam na niya kung pila ang magkano ang kanyang ipapatong or itutubo. Hindi po tayo magagalit kung ganyan ang kanyang presyo dahil alam natin kung baguhan. Para sa akin, kung baguhan ka lang, hindi mo pa alam kung paano mo itubo or ipapatong sa iyong mga paninda. Ang ikatatlo ay dapat meron tayong paninda na kailangan lahat ng customers. Ayan. Kailangan po na meron po tayong mga paninda, lahat ng mga pangangailangan nila para meron po tayong mga maibigay sa mga customers araw-araw. Ayan. At mas maganda po kung kahit maliit lang ang ating puhunan ay meron po tayong maibigay kahit unti-unti lang ang ating maitinda. Ayan. At ang ikaapat na na-experience ko or ginagawa ko, limitado lang po ang ating pagpapautang. Ayan. Napakaganda po, limitado lang po ang ating pagpapautang dahil meron talaga na customers na mag-uutang sa'yo at hindi ka na babalikan, hindi na siya bibili sa'yo sa kabila na sari-sari store siya bumibili. Maraming tao na ganyan at maraming customers na ganyan na kapag sa'yo ay umuutang, umiiwas siya. Yan. Ang pinakamaganda po kung meron tayong limitado na utang, pwede po tayong hindi na lang natin sisingilin dahil maliit lang naman yan. Halimbawa na lang kung magpapautang ng 50 pesos or 100, mas maganda yan na yan lang po ang ating ipapautang para kung panahon na hindi na siya bumibili, hindi masyadong masakit sa ating isipan. Ayan. At ang ikalima na na-experience ko or ibabahagi ko sa inyo, huwag magbaba ng presyo. Yan po ang aking nararanasan kung tayo ay magbaba ng presyo at napaka Delikado po sa ating paninda dahil alam natin na ang ating paninda at matagal na natin ang presyo na yan, at kung may kakumpetensya po tayo, baba rin tayo ng presyo, magkatulad po sa kanya, hindi po yan tama. Dahil nasabi ko na, kung siya ay bago pa lang sa pagsari-sari store, hindi niya pa alam kung paano magpresyuhan. Dahil hindi, kung marunong na siya magpresyo o magpatong, hindi pa niya alam. Mayroon pa tayong mga delivery fee, or kung tayo ay pumunta sa ibang mga store na binibilhan natin para sa paninda, meron po tayong mga halimbawa yun, delivery fee, at yung kung meron po tayong sasakyan, maggasto pa rin tayo ng gasolina. Ayan, ang gasolina ngayon guys ay pinaka mahal na ngayon. Kaya kung hindi <clears throat> natin pag-iisipan ang mga presyo, ang mga delivery fee, yung mga gasolina, hindi natin yan idagdag sa ating <clears throat> mga gastusin, or yan po ang idagdag natin sa ating puhunan, hindi po yan natin makikita or hindi natin mapansin. At kung hindi siya nagtali or naglista sa mga notebook niya kung magkano ang kanyang ginastos or kaya magkano ang kanyang nabili, or hindi niya nakita sa resibo, patong kay patong lang. Kung alam niya ay gusto niya na okay na yung 2 or 3%, hindi natin alam yan. Kaya kung tayo ay may presyo na halimbawa sa isang noodles, ang noodles ko sa pansit canton ay 14 pesos. Siya ay bago pa lang ang kanyang pinapatong. Binili ko po yan sa aking binibilhan na store ay 11.85. Ayan, 11.85. Kaya ibininta ko po siya ay 14. Ayan.
Kung tayo ay may presyo ng ganyan, ay malaki-laki ang aking tinutubo. Kaya hindi ko siya binaba dahil ako ay may panahon na hindi ako gustong pumunta sa pinagbilhan ko na store. Nag-online lang po ako sa aking pagbibili. Kaya may delivery fee po siya. Malaki po ang delivery fee. At yan, hindi ko po gayahin or babain ang aking presyo dahil alam ko kung magkano lang ang aking tubo. Ayan. Yan po ang aking ma-share sa inyo. At napakaganda po na kung tayo ay maganda sa mga tao na ang ating pagdala sa kanila at sa pagsasabi nila na mas maganda na huwag tayong malungkot kung meron po tayong kakumpetensya sa ating pagsari-sari store dahil tayong lahat ay nangangailangan po ng negosyo at umuunlad po ang ating panghanap buhay. At mas maganda na masaya po tayo na marami tayong magtitinda. Yan po lang ang aking maibahagi po sa inyong lahat ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana wala po kayong sawang panoorin ang aking video ito. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Elyn Vlog, and i-click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong in-upload kong mga video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless all.